Good morning guys! Papunta ako ngayon sa bahay ni Moby dahil pupunta kaming duty free. Kakarating lang niya kasi from Vietnam. Eh di ba ang duty free pwede ka lang dyan pumasok pagkagaling ka overseas. Kaya i-check namin, matagal-tagal na rin ako hindi nakakapunta dyan. Ito na ang duty free. Ayan, Duty Free Philippines. Ang tagal-tagal na nung huli kami nagpunta dito. Di ba kapatid ano?
Oo, kailan ba?
Tsaka parang hindi masyadong maraming tinda.
Galing tayo ng Malaysia, no?
Oo, last year pa yon.
Oo.
Eh, wala naman tayong masyadong nakita dahil parang ginagawa yung area nila ng parang grocery ba yon?
Oo.
Oo. Pero ngayon, baka sakali naman na nagbago na. Walang katao-tao, no? Matamlay talaga ang duty free. Or baka naman dahil uh, Friday ngayon na maaga pa. Baka pag weekend siguro punong-puno. Ayan, kukuha na kami ng shopping card na parang one thousand dollars yata ang shopping card pagka bagong dating ka abroad. Meron silang restaurant dito sa loob. Bago yan. Bago yan sa paningin ko kasi nga hindi na ako nagpupunta dito pero baka matagal na rin yan. Wala na yung mga kainan na iba. Yan lang ang kainan pala dito ngayon. Ito yung registration nila. Oh. Kukuha ka ng number and wait for your number to be called. Ito yung signature cafe nila dito. Ayun na si Moby. Nasa tapat pala ng S N R. Oh. Ayan, no. Harapan ng duty free to. Dito kumukuha ng number. Tapos dito pupunta, dito mo pupuntahan pagka tinawag ka na. Oh. Balikbayan Plus Member Program. Ito ang rates. Oh. Duty free rates. Paakyat kami ni Moby. Pag pala senior citizen, pwede palang one year ka, yung from the date of arrival, one year. Pwede kang bumalik dito, no? Unlike pag uh, yung hindi non-senior, forty-eight hours lang from upon arrival. Ito na ang duty free. Ayun ang Lacoste. Tapos ito na ang mga alak-alak. Dito na kami. O, ayan o, ten ninety oh. Mukha lang siyang ang mura kasi ten ninety. I-times mo sa fifty-eight, magkano ba yung currency? Tingnan natin, baka meron tayong mabili. Oh, ang ganda naman ito, seven, oh. Ah, okay. Kapatid, tignan mo to, seven lang, oh. seven dollars. Parang ang mura-mura kasi pag ganyan eh. Pero pag kinonvert mo minsan, medyo mataas din pala. Dami ha. Hmm. May one burner pa, oh, eighteen sixty. Ito nga, two fifty-five, oh, five forty. Ano ba yung mga yan? Laundry basket or hindi naman trash can pa yung iba, oh. Sa Lacoste kami, oh.
thirty percent off to mga to. Oh, five percent, okay. Tapos ayun naman, fifty percent off sa mga backpacks. Diba? Mm. Ito nga, thirty dollars na lang. Ayan, Nike and Adidas. Tapos na kami sa Lacoste. May nagustuhan si Mob. Medyo may less five percent pala pag senior, no? Kapatid, no? Ang galing. Tsaka sa total daw, ha? Kung ano man yung ilan na nabili mo, lahat yun may five percent. Mm. Ito na mga alak. Ayan ang mga price. Wala akong alam tungkol dito. Ikutan lang natin. Ayan, Johnnie Walker. At kung ano-ano pang mga wines. Oh. Yan ang mga presyo ng wines. Ayan, ewan ko kung anong wine yan. Basta ayan ang mga prices niya. Smirnoff. Parang naririnig ko yan. Ayan, sa mga manginginom dyan. Ayan, oh. Ito naman ang bote nito, oh. Na? Oo. Tequila. Ayan, sa mga manginginom. Diba? Bottles of Chivas Regal. May free na trolley bag, oh. Ayun, oh, may free trolley bag. Oh, ito naman four bottles. Magkano yon? ninety-nine four bottles. Mura ba yon? Ah, mura. O baka ikaw may pagbibigyan ka, kapatid. O, bili tayo nito mo, boy, yung cheese. Bibili kami niyan kasi fifty percent, imagine. O, bibili ako niyan. Ito, mga nuts. Ito, naka thirty percent. Siyempre, doon kami sa naka-sale. Tingin tayo ng mga naka-sale. Sayang naman. Ito, kapatid, magkano siya isang pack? Ayoko ng mga ganito. Gusto ko sa mga, ano, bag. Ang gaganda ng lata, oh. Life is a beautiful ride. Ito naman, enjoy the little things. Ito, enjoy every moment. Gusto ko lang yung lata. Eh, four dollars ang isa eh. Wag na lang. Hindi ko naman gusto yung laman. Yung lata lang, no? Yung banana chips sa Dali, ang sarap. Mura pa. Meron sa Dali eh, mura lang. Malabas na one sixty-seven ang isa. Eh, di ba parang two hundred plus sa grocery? So, pwede. No, pwede yan. Medyo mura siya. Pero ayoko, chips. Ano lang yan? Masama sa pagparating meron. Ito, tobacco. Yung mga dried mangoes. Canon dried mangoes. Ayan ang price. Oh. seven D ang masarap. Alam mo, tingi-tingi na lang bibili namin kasi three dollars lang naman. Kesa naman pipilitin ni Mobing bilhin yung nakapack na ang mahal-mahal. Eh di ganun din naman kinong-kinompute namin. Nandun pa yung ibang chocolates. Oh. Ayan, tatlo-tatlo na lang kasi napakarami. Ayan, magkano yan? three din? three dollars. Oo, masarap to seaweed eh.
Yeah, seaweed. Lays, oo nga.
Ikaw, hindi ka nakukuha.
Ba't ang bibili namin? Pero tingi-tingi na lang. Ganun din naman pala yung price. Hindi naman makakatipid. So, gusto kong bumili nito, kaya lang nakakataba.
Oo nga.
Biro mo, kakain ka na naman ng kakain ng chips.
Alin?
Ang lakas magpaano niyan. Kaya iiwasan ko, pipigilan ko ang sarili ko.
Oo. Ako hindi na nga rin eh, kasi natakot na ako.
Ayoko, ayoko. Kahit ano mangyari, kami ni Mika, no. Wag na. Mango Rum Liquor. Paradise. Ayan. Ang cute ng mga bottles, oh. Ang cute. Oh. Sa mga drinkers dyan. Wine drinkers. Wine ba yan? Oo, liquor drinkers. Toblerone. Napakatamis naman ako. Kakatakot. Ayoko ng masyadong tsokolates. Buti na lang. Hindi kami... Ay, si Mika mahilig pero hindi naman super. Yung tama lang. Sakto lang. Milka, twenty-five dollars. seven fifty dollars yan. So, mga halos four hundred. thirty-nine dollars yan?
Oo. Oo.
Pwede siya, oh.
thirty.
Medyo hindi siya mahal. Parang, magkano yon?
Mm, mura lang.
Mga one thousand seven?
two thousand, oo.
Mga ganon. Pero ang dami, oh.
Hindi, thirty-nine.
Mali kami, mahal pala. two one eh. Oh. Toblerone World pala to eh. Puro Toblerone. Lahat Toblerone. Ayan, oh. Dito tayo sa, ano, Montes. Montes Pride in Winemaking. Ayan, oh. Mga may Sapporo Premium Beer. Casillero del Diablo. Sapporo Premium Beer. Toblerone nila five pack. Get any three for free. Ayan ang mga free daw, oh. Yan, Magic Mop. Tapos meron pa nito. Flashlight. May mga promo-promong ganon. Puro thirty-seven dollars sila. Tapos may mga promo lang ng mga free na kung ano-ano. Water bottle, backpack, gano'n. May mga kasamang free. Ito less twenty percent sa Cadbury. Tsokolate nung panahon ko pa to, Snickers. Ayan, oh. Snickers na mini. Tsaka Mars. Ito yung mga panahon na inuuwi ni Papa ko. Lagi sa amin. Ayan, Snickers tsaka Mars. Tsaka kung ano-ano pang mga dati. Nakalimutan ko na yung mga pangalan ng tsokolate dati. Ah, Baby Ruth. Bukod dyan sa Snickers tsaka Mars, Baby Ruth nga pala. Yun na inuuwi ni Papa dati. Ito, oh, nine dollars. Halos five hundred pesos. Ah, more than. More than five hundred. Kinakain ni Small Laude sa pinanood ko.
Nine din.
nine, o de five hundred something. Itong mga nuts, four dollars. Oh, cashew. Kaso si Mika, hindi pwede. Nag-aano siya, ah, nagpapantal-pantal ang mukha pag kumakain ng mani. Ang cute ng Nutella. Oh. Ang liliit ito, oh, parang pareho lang halos.
Mm.
Kasi dito, six fifty. Parang konti lang naman ang difference sa labas. Ito, oh, fourteen fifty.
Mm.
Ito chocolate ng Kinder. Meron palang ganito, no? Ang cute. fourteen fifty din.
Kangkong King. Ito mga locally made products nga. Ayan o, Kangkong King. O, Chaalaya. Diba? May mga ganyan sila dito. Yung produkto ng Pilipinas. Ayan. Mm. Pang pasalubong. Magkano naman ang isa? Kunyari, check natin. Ayan, twenty-two. twenty-two something ang isang pack. Ayan, tsaa. Magandang pangpasalubong. Tanay Hills Coffee Beanery. Ayan. Mm. Pili Planet. O, mga pili to, pili nuts. Premium pili nuts. Magkano yan? Ayan. thirteen point two five. Buy five, get one free. Chocolate mangoes. Ayan. twelve forty. Sarap yan. Proudly Philippine made by local. Ayan. Pati mga ala, ano, mga wine-wine local. Ito chicharon. Mushroom chicharon. Oo, locally made products dito. Kangkong King may spicy pa, oh. Dried guava. Ayan, dried guava. May dried guava, ha. Salted egg, Kangkong King. Tapos merong spicy rin. Ito, dark chocolates, Philippine products din to. Turmeric ginger, oh, ayan. Meron pa nito chili, seven in one, herbal, dark chocolate. Magkano naman ang isa? two dollars and forty-five cents. Okay. Polvoron. May polvoron, cookies and cream, at saka crisp rice ang flavor. Pistachio, ten dollars, pero naka-less twenty percent. Doon ko gusto pumunta, doon. Mas gusto ko doon sa area na yon. Oh, yan. Tingin-tingin lang, di naman bibili. Fragrance, cosmetic, fashion walk. Victoria's Secret. Pwede to. Mamaya si Moby, baka pwede kami mag-share. Bricks. Gusto ko tong bricks eh. two hundred dollars. Meron ako dating Charriol na relo. Binenta ko. Sayang din. Ayun yung pag may Apple Watch ka, oh, pwede mong papalit, bilihan ng strap nila, ng Charriol. Cable jewelry bracelet for your Apple Watch. Brand na to may nagregalo sa akin. Pag konti lang pala ang dala ko, nagagamit ko siya. seventy dollars. Ang cute niya. Luggages naka-sale. Pati Pacsafe meron dito. Oh. May Birkenstock. May Havaianas din. Ayan, oh. Ito, Victoria's Secret. Kipling din. Ayan, oh. Nandito ako sa Victoria's Secret. Ina pala, napangapabango nun mga Louis Vuitton eh. Pero pag yung mura lang, yan ang gusto niya. Bombshell. Ito Hoga, no? Naka-sale fifty percent off. Ito ang tatak na sapatos ni Ina eh. Pero naka-sale siya, nasa ano na lang siya, mga twelve thousand. Dati nasa mga twenty-five thousand each siya. May Bali dito. Ayun, Bali, Tumi, Bricks, Boss, Pandora. Ayan, tapos meron din mga sunglasses. Ayun, no. Tapos may Furla, merong Coach. Ito, Longchamp. Ito ang naka-sale nila, o thirty percent off.
Ang cute niya, no? Ito na kami sa mga perfume at mga cosmetics. Ayan, oh, Clinique, Estee Lauder, Lancome, Shiseido, L'Oreal, Revlon. Meron palang perfume ang Tumi, oh. Bath and Body. Sana meron dito nung gusto ko. Yung Endless Seas. Bigay ni Alisa yun eh. Pero wala nang mabili. Wala dito sa Pilipinas. Sa, binili niya yun sa Qatar eh. Ito kami sa Bath and Body. Gusto ko yung ano eh, Endless Seas. Endless Sea. Kaya lang wala naman dito for sure. Pag kulo, nawawala din agad ang amoy eh, no? Hindi kagaya pag perfume. Kaya lang, minsan hinihika naman ako pag super perfume. Mga sabon, no? four fifty ang isa. Bili kami sa Victoria's Secret, thirty-nine dollars, tatlo na. Dati ang nagkaroon ako ng pabango ng Elizabeth Arden, yung green tea eh. Ngayon meron ng ganyan, no? Yung mga cologne-cologne lang. Versace, Carolina Herrera, oh. Ang ganda ng bote nitong Scandal, oh. May Lacoste ditong isa pa, eh. Ayan, no. Nagpapakuha kami ng belt sa Lacoste. Bigo si Moby. Walang size ng belt sa kanya. Meron pang lalaki, ang laki-laki naman, oh. Palabas na kami ni Moby ng duty free. Nakabili naman kami ng konti kung ano-ano. Pa pala kami tapos. Ito pa pala. May nakita pa kami. Car Aromas. Ayan. Pero wag na. Mahihilo lang ako sa kotse pag naglagay ako ng kung ano-anong pabango. Dove. seven thirty-five, six, six na. Pang men. Ito pang babae. Olay. Uh, moisture something. twelve dollars. twelve and fifty. Lysol wipes o three thirty-five. Ito twenty piece set ng plato oh. thirty-two seventy. Tapos ito naman ano, bed sheet sixty-eight. Naalala ko tuloy ang mama ko. Ito ang brand niya oh. Dating-dati pa. Hindi siya nagpalit ng brand. Yan lang o kaya Vaseline. twenty-three dollars lang oh. Queen. Parang mura. Pinapasalubong din ni Papa dati. Milky Way, Snickers, Baby Ruth.
Milky Way.
Di ba yan yung mga yun eh.
Oo.
Oh. M and M's Coffee, oh, nine fifty.
May M and M's Coffee.
Ang galing. Dati nagpapabili pa ako kay Pinky niyan eh, sa U S.
eighteen, magkano? eighteen? eighteen eksakto?
Pag nagpupunta siya, eighteen sixty-six. Hindi kami masyadong bumili. Nag-usisa na lang kami. Ito oh. Ito maganda, fourteen fifty. Unan. Pyrex, forty-four ten. twenty-eight pieces. Dito mga, mga storage boxes dito. ten dollars lang oh. Ito Bowman, thirty-six twenty. Mga blender, food processor, coffee maker. Meron ding electric fan. Mga dinnerware, seventeen twenty, twenty-five eighty. Uwi na kami ni Mob. Ayun, meron lang, meron lang kaming nabili na konti, nagbabayad na siya. Thank you for watching, guys. May Carmen's Best dito oh, sa duty free.
Ayan ang price ng Carmen's Best. Meron silang waiting area din dito. Oh. Pag halimbawang siguro may mga kasama kang bata at pupunta kayo sa supermarket, dito na lang sila magstay. Actually, merong toy store eh. Ayun oh, Kidtopia. Kaya lang di na kami pumasok ni Moby doon. May maliit na tables dito na pwede kang uminom ng coffee-coffee at may mga local brands. Oh. Spiced vinegar.
May mga nilasing na hipon po kami.
Ayan oh, may mga nilasing pa daw na hipon.
Opo, yung dilaw ma'am na pouch.
O, diba? O, may chicharon, crab paste, dami oh. Ito one six oh. Ito ang cute oh, ng bag, no? Ayan oh, cute. Ang cute ng pamaypay oh, ng abaniko oh.